Ayan, dito na kami sa palapadan ng aking ina. Tambay muna kami dito, antay ko ang aking kapatid.
So yan, nakita na kami ng aking kapatid. Sarado pa yung ano, Robinson. Natutulak ako ng pito. Ay, magbukas. Sarado pa pala.
Sakto-sakto, rector tsaka vice rector pala nandito.
So isa pa, with Father RJ and Father Edward.
Yes, with...
Bakit hindi isama ang ano, yung mga madre?
Oo nga, sister. <laughs> Kunwari, busy si sister.
Oo nga.
<laughs> Sister, tapos na po yung registration.
<laughs> Sister Anna and Sister Celeb.
Sister.
As po, si Sister Anna, busy. Marami ka siya.
Oo nga. Ayan na, sister. Yes!
Thank you so much, RYM.
Ina-expect namin magpapantropiko si Father Edward.
Kaya, <laughs> hindi pala.
Oo. Ayan, sige. Para sa criteria ng ating cheer at yell, JB, we have creativity, 15%.
Relevance to the theme, Courageous Hope, 30%.
Clarity and choreography, 25%. Management na susundin natin ay based dito sa criteria binigay. So ang ating mga judges ay walang iba kundi
Hindi, parang may kinilig, di ba? <laughs> Ulit.
Kami ay gagala. Mamakyaw kami. Ayan, dito muna kami. Sa Baclaran. Ayan, Baclaran Church. Ang inay at saka kapatid. Dito ngayon kami sa Baclaran, mamimili kami ng mga murang bilihin. Ha?
Ayos ka na.
Kaya nga. Ari, bagay kay Ari. Kasi wala namang. Oo. Ganda. Ito niyo sa Na. Alisin.
Kapatid, eh kami.
Ayan.
Katatlo. Ay, ngayon eh, ako na lang ang naiwan.
Ayan, dito ang aking tiyahin na mag-ina, siya si Marisa, aking ina, aking kapatid. Ayan, dito kami sa Cavite sa, anong pangalan ta pare?
Pasinaya.
Pasinaya. <laughs> Pasinaya sa Naic, Cavite. Ayan. Ay, nandito din sila, may bahay din sila, kamag-anak namin sila. Na tunay na kamag-anak, ayan. Chinat ko, tinawagan namin, ayan. Pinunta nila kami dito sa bahay ng aking, ano, pamangkin. Ha?
Pinalo ka na ina eh.
Hindi, bukod.